Ano, game ka na? O G B? O G B, bakbakan to. Ha?
Oh, niya.
Papalaban ka rito. Ayoko ng maruming laro. Ha? Malinis na laro lang. One on one lang.
Malinis ako, hindi katulad doon. Ang dumi yung kain.
Ito na lang, ito busta nyo. Kung sino manalo sa inyong dalawa, laya. O G B, one, two, three lang yan ha. Get diskarte mo, bag! Ang taas mo, O G B! Okay lang, okay lang. Dribble mo, bag! Bag! <laughs> Tangina mo! Ano, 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 ano? Binabantayan ni O G B. Oh! Saan pa lang naman yun? Tangina to, yabang oh. Wala mo, O G B! Bag! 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 Uy, gago, lima! Lima! Lugi, marunong kay Y G. Tangina mo, yabang mo. Ano, game ka na? O G B? O G B, bakbakan to. Ha?
Oh, tutulugin ko yan niya.
Papalaban ka rito. Hindi kasi, kondisyon kasi to si Y G, pero kaya mo ba?
Kuya.
Ha? Hindi, gamitin mo yung size mo, bunggo-bungguin mo, one on one kayo. one, two, three lang naman to, hindi ka mapapagod eh. Ano?
Sige, ah, sige, sige, sige.
G, lalapitan ko lang sila. Ay, no, putang ano, nagpapakondisyon, no. Hoy! Hoy, nakakaya kayo. Tangin, ang daming tao dito, oh. Marami magpupustahan dyan.
Oh, bakit? Oh, pinalayas ko nga lahat yan eh.
Pinalayas ko nga lahat yan, hoy.
Oo, pinalayas ko yun.
Ayoko ng maruming laro, ha? Malinis na laro lang, one on one lang.
Malinis ako, hindi katulad doon. Ang dumi yung kain.
Mm.
Oh, Kuya Owa, malinis maglaro tong amo namin. Ayun oh, hindi pa naglalaro, ang dumi na.
Ah!
Ang yabang mo, pag ikaw nilampaso ni O G B, yari ka.
Asan na ba yan? Asan na?
Ano, game? O, mismo, mismo, mismo.
Ako saan na?
O, ito, ito, ito na lang, ito na lang, ito, busta nyo. Kung sino manalo sa inyong dalawa, layas. Hindi, pag, pag may matalo, kunwari matalo ka, layas ka.
Papakita ko. Papakita.
Kuya Owa, wag naman, paano kami?
Oy, wag na, wag na, hindi ka naman kailangan eh. O, mismo na.
Papakita kita. Papakita kita kung paano ako mag-skills.
Oy, yabang mo naman, yabang mo. Hindi, mis-, mismo, pa mismo. O G B ha, galingan mo, galingan mo, kaya mo yan, kaya mo yan. Ay, yabang na ito. Miss. Okay, sa'yo, sa'yo, sa'yo. Oy, halika kayo, halika kayo. Y G, one, two, three lang to ha, one, two, three lang ha. O, bola mo, bola mo. Hindi, O G B, kay O G B, one, two, three lang yan ha. Get diskarte mo, bag, bag. <laughs> Oy, oy, good yun, good yun. Good yun, labas, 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 labas. Labas, labas, labas. O, sige, sige, sige. Get diskarte mo. Yan. <laughs> Bag, laki na tayo. <laughs> O, bawi mo. Puro na mga siyabang. Ang taas mo, O G B. Okay lang, okay lang, okay lang, okay lang. Okay lang, okay, layuan nyo, layuan nyo tong inan to. Bumawi ka, bumawi ka, bumawi ka. Bumawi ka, sige, sige, bumawi ka. Lopos lang, lopos. Good, good. Pwede, pwede ulit dribble, pwede, pwede. Pwede, dribble mo. Bag! Bag! <laughs> Tangina mo. Ano, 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 ano? All one, all one, all one, all one. <coughs> Ge. Dumidiskarte para sa pamilya. Binabantayan ni O G B. Oh!
Tsamba lang naman yun. Tangina to, yabang oh. F na F. O, two one, two one. Last ka, last ka. Uy, huwag kang dumikit. Huwag kang dumikit. O, sige, O G B, bawian mo. Bombay mo. Sige, bom bombay mo lang nun, nung foul. Good yun, wala pa. Wala mo, O G B. Bag. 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 Uy, gago, lima. Lipad. Good yan. Oy, hindi makayuko si O G B. Oh, oh. Tayo, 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 tayo. Tayo, ayaw mo yan. Habulin mo. Lugi, marunong kay Y G. Tangina mo, yabang mo.
Uyawa! Uyawa mo ka lalayas na yung bata mo!
Hindi, okay na, okay na, okay na. Okay lang yan, okay lang yan, okay lang. Oo, oh, ano, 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 tawag ka.
Hoy, ano ka? Ano ka?
Gago, pinulikat to. Buhatin nyo. Buhatin nyo, buhat. Gago, pinulikat. Biglang nga mo, biglang pinulikat ang puta. Okay lang yan, O G B, okay lang yan, okay lang yan. Bawi ka na lang, ha? Ha?